Chang, ah, tubig niya.
Uy! Diyosa, Diyosa.
Mm.
Tingnan mo to, tingnan mo to. Ito yung nakamatch ni Lyneth dun sa dating app. Ang pogi, oh.
Mm.
Sa tingin ko, yan ang makakatulong kay Lyneth na makalimutan niya si Doc R J.
Kayo talaga, tigilan niyo nga yan. O, uminom muna kayo ng tubig. Pag nakita ni Doc R J, magseselos yun.
Hmm. Bakit siya magsiselos? Eh siya nga ito may bagong girlfriend.
Kayo talaga, Chang, minsan kayo slow kayo eh. Siyempre, magseselos yun. Ako nga, nahihilo na ako doon sa dalawang yun eh. Hindi na malaman. Sabi ni Lyneth, wala na daw. Pero yung mga reaction din naman ni Lyneth, iba din eh, no? Ay, nako.
Eh, sino kaya sa atin ngayon ang slow? Hindi mo ba alam yung larong tagu-taguan ng feelings? Ang mahuli, taya?
May ganun, Chang? Sa edad nila, may ganun pa? Ang tatanda na.
Ay, walang edad-edad pagdating sa pag-ibig. Ako nga, gagawa din ako ng sarili kong ano eh, profile. Oh, para makakuha din ako ng kamatch ko. Malay mo, di ba?
Naiwan ko sa inyo, Chang.
Ooh.
Uy, Chang, baka kung sino makamatch niyo dyan, ha?
Tigilan mo nga ako.
Uh, Chang, Diyosa, nakita niyo ba si Annalyn?
Oh.
Um, may sumundo na eh, pero parang naligaw lang yata sila.
Naligaw? Uh, pero may sumundo na.
Oo, kalma. Kalma ka lang, Lyneth. Ah, nag-stop over lang saglit. Kalma.
Lyneth, Lyneth, tingnan mo to, oh. Tingnan mo. Yan yung nakamatch mo sa dating app.
Basta ako, wala akong kinalaman dyan. Ha? Si Chang Susan lahat yan. Labas ako dyan, Lyneth.
Ang pogi, di ba? Binata, nagbabike, may negosyo, mukhang modelo, at higit sa lahat, gusto makipag-video call sa'yo. Ano? G na ba tayo, G?
Uh, Chang, sabihin na lang ako kapag nandito na si Annalyn, ha? Pupunta lang ako sa E R sandali.
Bakit? Anong gagawin mo sa E R?
Ah, uh, uh, meron lang akong kukunin. Dali, ah.
Paano to? Eh, paano kung tumawag ito? Alangan namang video call, ako ang haharap doon. Eh, paano kung ako magustuhan? Paano yan? Oh, ano?
Chang!
Paano?
Iba ka! Tigilan mo yan, nakakilabot kayo.
Sorry po, sir.
Sir! Mukha ba akong sir sa'yo, ha?
Sorry po, ma'am. Nagkamali lang po.
Pwede ba? Tumayo ka dyan ng magdamag hanggat hindi mo nalalaman ang difference ng ma'am at sir.
Morgana, ano nangyayari dito? Wala kang karapatan na gawin sa kanya yun. Bisita lang tayo dito.
At wala ka rin karapatan na pakialaman ako dahil buwisita ka rin dito.
Pwede ba, Morgana? Huwag mo dalhin dito yung masama mong ugali. Dahil yung mga tao dito, hindi sanay sa asal hayop na katulad mo.
Ah,
Oo nga, Morgana. Alam mo, may nakita akong binibentang manner sa kantin. Gusto mo, libre kita?
alam mo, isa ka pa. Sige na, sige na, umalis ka na dyan.
Sorry po talaga, ma'am.
Sige na, alis na.
Ah, Lyneth, nakausap ko na si R J. Pabalik na sila galing bayan, nakabili na sila ng supplies. Aabangan ko na nga para matulungan.
Sasama ako, baka kailangan ng tulong ni R J.
Ah, bakit naman kakailanganin ni Doc R J ang tulong mo?
Girlfriend?
Ito mga to, tumutulong na nga, sama pa ng ugali. Sige na nga, dyan na nga kayo.
Oh, okay ka lang ba? May nararamdaman ka ba?
Ah, hindi. Okay lang ako. Pagod lang to.
Are you sure?
Mm-mm. At sige, mauna na ako ah.
Isa ka pang nakakairita. Pag ikaw hindi pa sumagot dito, iiwan na talaga kita dito. Ikaw na naman? Sinusundan mo ba talaga ako?
Sino ka naman para sundan ko?
Ba, eh, malay ko, baka idol mo ko.
Morgana, pwede ba? Huwag ngayon.
Ay, ay, Lyneth! Lyneth! Oh my God! Lyneth! Lyneth! Bahala ka dyan. Umarte ka dyan. Wala kang audience.